Hi mga ka-homebodies! Sa videong ito, mainit-init na bad reviews ang ating pag-uusapan. Yes, mga mommies. At ayan mga mami ha. Ayan, talagang galit na galit si Madam at talagang gustong manakit. Ang sabi ni Madam dito, huwag kayo bumili. It's fake. Tagos ang liwanag. Balik nyo pera ko ng bayad ako ng tama. Akala ko blackout. Grabe, nakakatakot naman si Madam. Ayan mga madam. Ganito po yan. Unang-una sa lahat mga ka-homebodies, never po namin sinabi na full blackout ang ating mga kurtina. Ang ating mga blackout curtains ay meron lamang 80 to 90% dimming effect at hindi po ito totally nakaka-block ng araw. Kung kaya kung ikukumpara nyo ito sa mga blackout sa mall, malayo ang diferensya ng presyo nito mga mamis. Pangalawa, upang ma-maximize nyo ang dimming effect ng kurtina, mahalaga na sa isang bintana, higit sa isang kurtinang ilalagay natin. Kung malapad ang bintana, better to add 3 to 4 pieces of blackout curtains, mga mamis. Dito po kasi sa picture ni Madam, nakikita po ang frame ng bintana sa kanan. Mas maigi na ibuka po natin ang kurtina or dagdagan po ito. Balikan natin si Madam, mga ka-homebody. Siyempre dito sa Lachicae Home Curtains, hindi natin pababayaan si Madam. As a responsible seller, ang instruction na binigay natin kay Madam is to file a return and refund kung hindi po tayo satisfied sa items na receive natin and we think na hindi natin nakuha yung value for our money, wala pong problema. Money back guarantees po tayo. At ayon sa ating tracking, inaantay na lang po natin na mag-drop ng return parcel si buyer. Ayan mga mamis. O ayan mga ka-homebodies, naway naliwanagan tayo sa isyong ito. Kung may mga katanungan pa kayo na gusto nyong gawa ng video upang matulungan pa ang iba pa nating mga ka-homebodies, mag-comment na po kayo dyan sa ating comment section mga mamis. Ayan. And syempre ha, don't forget to watch our live every day ha, 7 a.m. hanggang alas 12 ng madaling araw. See you sa ating live mga mamis. Paalam!